Yan mga tropa, at meron matinding aksidente rito sa Barangay Binulasan. Ayan, grabe. Halos madurog na itong motor. Oh. Sabog pati ano rito. Tsinelas, ayan. Tsinelas pati short. Ito. Sama short. At ang kabagaan pala na ito yung four wheels. Yun. Grabe, talagang wasak.
Tapos na nga mong gano'n yan.
Ito yata daw ah. Ito nakabanggaan na. Tingnan natin, tama na ito. Ah, ito. Adventure pala yung nakakabanggaan. Ah, grabe. Mabilis siguro ang takbo ng motor ano. Ay, ano ba nangyari sa sakay ng motor? Buhay pa naman.
Bali nga dito, bali nga dito.
Bali.
Kaya pag pero ng katawan eh.
Uh, wasak din pala talaga itong unahan ano. Ay, yung driver nito naroon na rin sa ano.
Tapos nga dito.
May, ay, yung, yung ano ng motor.
Dalawa sila, dalawa sila.
Dalawa sila, magangkas.
Oo. Dalawa sila, may tama. Dalawa sila may, ta may tama. May pulso.
Ayan, at may dumating ng pulis dito. Nadala ng mga katropa yung ano, hindi natin nabutan. Yung sakay ng motor. Ito yung ano. Hirap na yan pag walang lisensya yung ano, walang laban. Yung motor. Ayan, at may mga dumating ng pulis dito.
Ba, Porsyal.
<laughs> Ayan guys, ah, tatanggalin na yung motor.
Ay,
Malapit pala yung junk shop, ano, may junk shop ayo. Ay, sasakay pala siya ng ano, mobile.
Okay, dyan na kayo.
Nakita mismo, mismo ninyo yung ano, yung banggaan.
Nakita po namin kanina nung nakahiga na po nung na, ano na.
Hindi niyo nakita mismo yung banggaan.
Ako siyan.
Kami, kami maumbukan. Kami po'y takbuhan.
Ah, uh, hindi lagabagan, lagabugan ano.
Mm, nagabugan.
Pero buhay pa, buhay pa yung nakasakay ng motor, buhay pa.
Buhay pa naman. Ay, kuya, pinibigyan mo naman.
<laughs> Hindi naman pakinabangan itong motor na ito. Wasak na wasak ay. Grabe. Wasak na wasak. Ayan mga tropa, kaya tayo pag maman, mag magmamaniho ay dandahan lang lang tayo. At mahirap, mahirap maaksidente. Ayan, shoutout sa mga pulis na maagang rumiscue. Ayan.